Yes, magandang gabi sa inyo lahat. Narito na po ang panghapong update natin on Roja. Taray ng setup daw ng Roja, mga kaibigan. May ganit pa ganito sila. May pa speedboat, may pa yate, may pa... Naku, may pa ganitong uh, setup ang mga ito. May panghapon, may panggabi, may pang-araw. Siyempre, may video yan from Kyleecharri fan account. Let's watch this. So, kung makikita ninyo, ay wala pong audio iyan, mga kaibigan. Pero yes, naglalayag po sila at hindi natin alam kung anong nangyayari. O, diba? Sinusundan lang naman sila ng, oops, sorry. Sinusundan lang naman sila ng speedboat, mga kaibigan. So, yan. Sabi dito pa, so they're going jet skiing today. It was such an exciting scene in real life. May pa-jet ski yan po. Speedboat. Ay, may pa-jet ski nga. Ayan. Wow, sarap naman. Uh, artista ka na, may free jet ski ka pa, may free uh, stay, staycation ka sa hotel ng one month or more. And then, uh, on your day off, pwede kang mag um, road trip, brum brum, gaya ni Maymay, jogging, kain. So, yan. Ganyan kasarap ang buhay ng artista, o diba? Tapos, babayaran ka pa, at the same time, nag-i-enjoy ka. Grabe ang Roja. At may mga bagong faces na isinali. Ano naman kaya ang role ni Iggy Boy dito? Nako, Diyos ko, ayan. Sino yan siya? Diyos ko, ang daming pasabog ng Dreamscape. Ang daming mga mukha na idinagdag. Signs you will notice in La Playa is drug-free zone. And aha, yung mga um, sign, mga kaibigan, kung saan ka pwedeng pumunta. So yes, yan po ang pinaka-latest. They are now on their sixth day. Mga kaibigan, aba, may papusa pa dito. Sino kaya ka-eksena mo dito?
Bahala. Parang, parang pwede ka bumubulong na, ano, promise.
Sige.
Tatanong, tanong ka lang, ya. Ako bahala. Hindi kita iiwan, hindi kita iiwan. Mga
Ayan, may manok na, may pusa pa. So yes, sino ka dyan? O, diba? So may mga pa-picture sila lately na ipinost, mga kaibigan. Ayan, having fun uh, while staying sa La Playa Roja. Ayan, may celebration pa ng birthday kasama ang mga, syempre, cast ng La Playa Roja, mga kaibigan. So, yan po ang pinaka-latest update natin dito, mga kaibigan.
Masaya tayo para sa La Playa Roja. Excited na ang lahat syempre. But then let's be patient. Huwag madaliin. Ayan ang pusa, naglalakad na at tumatakbo na. Wala na. So wala na. Hindi nakasali sa movie ang pusa. Sabi ni kyleecharri, mangingisda ka ba kayo ni Donny? Ba? Mangingisda ba daw kayo ni Donny? Aba, saan ba si Donny? Nagje-jet ski po sila mga kaibigan. May pa-speedboat. Ayan, napakasarap ng buhay ng mga actors ng Roja. Aba, sino dito? May babae ditong nalil, naka, napaka-sexy nakasama sa speedboat. Sino kaya yon? Mother kaya yon ni Kyle or mother kaya yon ni Donny? So that's the latest. I will see you later for more. Magandang gabi po sa inyo.